Tay, gusto na ko magminyo, tay, kay gusto na ko makatilaw sa langit ng himaya.
Anak, ala sa pagminyo-minyo. Labi na din sa atong barangay Digaguyan kay kabulo ba kay sa atong lugar din nga Digaguyan nga halos tanan tapos parente. Puro sa mga kaliwat. Bugni lang sa nimong uwag-uwag diha kay bawal pa sa kakaron.
Anong kailangan kong gawin?
Uy, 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 uy. Naunsa ka? Naunsa ka? Oh, tutok maganang baka?
Ah, si tatay. Pati baka, parente. Ala, Ala.
Birahe. Birahe.